Alam mo bang bago si pambansang kamao Manny Pacquiao ay mayroon munang isa pang boksingerong Pilipino ang namamayagpag noon sa larangan ng boxing sa Pilipinas. Siya lang naman ang isa sa mga iniidolo ni Pacman at dating may hawak sa titulong WBC World Super Featherweight Champion. Ngunit dahil sa ilang pagkakamali, ang dating sikat at mayamang boksingero ngayon ay nangingisda na lamang at halos hindi mo na makilala. At kung bakit humantong sa kasalukuyang estado ang kanyang buhay ay malalaman natin sa video na ito. Welcome o welcome back sa aking channel. Nag-upload po ako ng mga kwento ng tunay na buhay ng iba't ibang personalidad, sikat man o ordinaryong tao lamang. Siguradong kapupulutan ninyo ito ng aral at inspirasyon. Kaya kung mahilig din kayo manood o makinig ng mga true to life story, ay click nyo na ang subscribe button and click nyo na rin ang bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong uploads. Si Rolando Navarrete ay ipinanganak noong February 14, 1957. At kagaya ni Manny Pacquiao, isinilang din siya sa General Santos City sa South Cotabato. Binansagan siyang bad boy ng Dadiangas dahil Dadiangas ang tawag noon sa GenSan. Dahil sa hirap ng buhay, bata pa lang ay pinasok niya na ang boxing industry. Una siyang nadiskubre sa pakikipagbasag ulo niya noon sa mga away kalye sa kanilang lugar. 3 araw pagkatapos ng 16th birthday, si Navarrete ay nag-debut bilang isang professional boxer. Una muna siyang sumali sa mga local tournaments hanggang sa nakuha niya ang Philippine Bantamweight Champion. At sunod naman niyang nakuha ang Philippine Featherweight title sa isang rematch noong August 1978. Dito na unti-unting umingay ang kanyang pangalan hanggang sa makuha na rin niya ang atensyon mula sa iba't ibang bansa. Noong August 29, 1981, ay nakamit niya ang WBC Super Featherweight Belt matapos niyang i-knockout sa panglimang rounds ang pambato ng Uganda na si Cornelius Boza Edwards.
Oh, big right hand.
At matagumpay din niyang dinepensahan ang titulong ito matapos niyang i-knockout ang undefeated knockout artist ng South Korea na si Choi Chong-il noong January 16, 1982 sa Maynila.
Dahil dito ay itinalaga siya ng World Boxing Council bilang ika-9 sa Best Super Featherweight Champion in History dahil sa kanyang angking talento at lakas na suntok kung saan isa siya sa pinakamagaling na Filipino knockout artist. Ginawan din ng pelikula ang storya ng kanyang buhay na siya mismo ang gumanap ng sariling karakter. Narating na ni Navarrete ang tuktok ng kanyang karera at may marangyang buhay. Maraming pera, may sports car at di umano ay mayroon siyang maraming babae. Nagmistulang bad boy o rockstar ng boxing sa Pilipinas. Ngunit ang buhay ng kampyon ay nagsimulang gumuho matapos ang di inaasahang pangyayari. Ito nga ay matapos siyang matalo via total knockout sa ika-12 round ng ikalawang depensa niya sa WBC title laban sa Meksikanong si Rafael Bazooka Limon. At matapos nga noon ay hindi na siya naisabak sa mga malalaking laban. Makalipas lang ang ilang buwan ay iniwan na rin siya ng kanyang kinakasama. Matapos ang ilang bigo na relasyon sa iba't ibang babae, ay nagkaroon siya ng sumatotal na 7 mga anak. Nakatanggap din siya ng kabi-kabilang reklamo sa pulis kung saan ay naakusahan siya na di umano ay sinasaktan niya ang mga babaeng kanyang kinakasama. Hindi pa alam kung ito ba ay may katotohanan o pawang agenda lamang para pagpirahan ang boksingero. Di umano ay napasok din siya sa masasamang bisyo gaya ng alak at droga. Taong 1984 ay nakulong si Navarrete sa Hawaii sa kasong kidnapping at sexual assault. Maliban dito ay sangkot din siya sa 5 pang ibang kaso kung kaya nahatulan siya ng korte ng 20 taon na pagkakakulong. Ngunit matapos lang ang 3 taon sa loob ng bilangguan, ay nagawa niyang makalaya sa ilalim ng humanitarian grounds. Ayon sa ulat, ay sinet up lang di umano si Navarrete ng kanyang manager dahil sa umano'y pagtanggi niya na lumaban dala ang watawat ng Estados Unidos. Pagkatapos makalaya sa bilangguan, ay sinubukang muli ni Navarrete na bawiin ang titulo bilang kampyon. Ngunit nabigo siya matapos ang sunod-sunod niyang pagkatalo sa laban.
Taong 1991, si Rolando Navarrete ay tuluyan nang nagretiro at nag-iwan ng boxing record na 54 win, 15 loss, 3 draw at 13 knockouts sa 18 taon niyang karera sa larangan ng boxing. Bukod sa ilang beses na paglabag ng batas, ay ilang beses din siyang naging biktima sa ilang insidente sa labas ng ring. Taong 2005 ay pinalo siya ng kapitbahay na babae gamit ang bakal. Sumunod na taon ay binaril siya sa hita ng isang security guard sa fishing port. At noong 2008 ay sinaksak siya sa leeg gamit ang ice pick. Sa kabutihang palad ay nanatili pa rin naman siyang buhay sa kabila ng mga pangyayaring ito. Ngunit noong 2009 ay naiulat na ninakaw ang kanyang WBC Super Featherweight Belt kung saan ay dugot pawis ang puhunan niya para makuha ito. Matapos ang sunod-sunod na kamalasang dumating sa buhay, ang retiradong boksingero ay bumalik sa GenSan at nakatira sa kanyang bahay na hindi natapos kung saan ay may nakasulat pang house for sale sa tapat ng pinto. Ang kanyang hanap buhay ngayon ay ang pagbebenta ng isda at nagtatyagang kumikita ng humigit kumulang 1,000 piso para pantawid gutom sa araw-araw. Bagaman tapos na ang laban sa ring, tuloy pa rin sa pagboboxing si Navarrete sa kanyang boxing bag sa loob ng bahay. Kaya naman sa edad na 66 ay makikitang maayos pa rin ang kanyang pangangatawan. Ayon sa isang panayam, ay tinutulungan din umano siya ni Manny Pacquiao sa pagbabayad nito sa mga bills. Kaya naman malaki ang kanyang pasalamat sa dating senador at sinabing iniidolo rin niya ito. Hiling niya na kung mabibigyan pa siya ng isa pang pagkakataon, lalo na at mas binibigyan di umano ng pansin ngayon ang naturang sports kaysa sa dati, ay babaguhin niya ang lahat at kukuha na rin umano siya ng financial advisor. Bagaman pinagsisisihan ni Navarrete ang dating mga kamalian, pinili niya umanong hindi ito itanim sa isip dahil baka tuluyan na daw siyang masiraan ng ulo. Samantala ang mga anak ni Navarrete ay nagsipaglaki na rin at ilan sa mga ito ay kanya-kanyang nagpakitang gilas sa iba't ibang propesyon.
Ang kanyang junior ay nagpasikat bilang isang professional mixed martial arts o MMA fighter. Noong 2019 ay naiulat naman ang pagkamatay ng isa pa niyang anak matapos itong barilin sa isang kalye sa GenSan. Ang motibo at pagkakakilanlan ng mga salarin na nakamotor ay hindi pa rin nakukuha ng mga otoridad. Marami ang nanghihinayang sa buhay ng veteranong boksingero. Ika nga ay kaya nitong higitan si Manny Pacquiao dahil sa bukod tangi nitong lakas at galing sa loob ng ring. Ngunit walang taong perpekto. Lahat tayo ay nagkakamali. Kaya kung minsan ay iniisip natin na kung pwede lang balikan ang dati, ay babaguhin natin ang mga nangyari. Bagaman limot na sa iilan ang pangalang Rolando Navarrete sa larangan ng boxing, hindi natin maitatanggi ang bagsik ni Bad Boy ng Dadiangas. At isa siya sa mga dahilan kung kaya nakilala sa buong kasaysayan ang Pilipinas sa angking talento ng mga Pilipino. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay naantig kayo sa special feature ko sa video na ito. At sana ay mag-subscribe din po kayo sa channel kong ito para tuloy-tuloy ang panonood ninyo ng aking mga videos kagaya nito. Hanggang dito na lamang muna po tayo at see you on my next one.